Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Indonesia bilang long-standing partner ng Pilipinas. Sinabi yan ng Pangulo sa kanyang pagdalo sa inaugurasyon ni Indonesian President Prabowo Subianto kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong presidente ng Indonesia na si Prabowo Subianto matapos ang inaugurasyon nito na personal na dinaluhan ng first couple. Sinaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang inaugurasyon ng Pangulo ng pinakamalaking ekonomiya sa Timog Silangang Asya. Formal na nanumpa bilang ikawalong presidente ng Indonesia si Prabowo Subianto at pinakabatang vice-presidente ng Indonesia na si Gibran Rakabuming kahapon sa House of Representatives Building sa Jakarta. Inimbitahan ang first couple ng nooy outgoing Indonesian President Joko Widodo na lumahok sa mahalagang pagdiriwang. Sa kanyang pagbati, sinabi ni Pangulong Marcos na ikinagagalak niya at ng unang ginang na maging bahagi ng okasyon na ito na espesyal para sa mga kaibigang dumalo at international community. Kinilala ng punong ehekutibo ang Indonesia bilang long-standing partner at malapit na kaibigan ng Pilipinas sa rehiyon. Binigyang diin din niya ang hangarin na higit pang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa makasaysayang okasyon na ito, na nataon sa nalalapit na ikapitungput limang anibersaryo ng diplomatic relation ng Pilipinas at Indonesia sa Nobyembre. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkita ang dalawang leader ng bansa. Nag-courtesy call noong Setyembre si Prabowo kay Pangulong Marcos sa Malacañang, ilang buwan matapos niyang manalo sa eleksyon. Kapwa nangako ang dalawang leader noon na pagtitibayin ang alyansa ng dalawang bansa. Kaya ang pagbisita ni Pangulong Marcos ay patunay ng malalim at matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at Indonesia. Simbolo rin ito ng commitment ng dalawang bansa na palawakin at paghusayin pa ang bilateral relations. Samantala, kinilala ni Pangulong Marcos ang kontribusyon ng dating Pangulo ng Indonesia na si Widodo na tumulong sa pagpapaigting ng kooperasyon ng dalawang bansa. Noong twenty twenty-two, Indonesia ang unang state visit ni Pangulong Marcos, kung saan mainit siyang tinanggap ni Widodo na bumisita naman sa Pilipinas noong January twenty twenty-four. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Samantala, Department of Health magbibigay ng libreng konsultasyon at psychological first aid sa mga Pilipinong umuwi mula Lebanon. Gayon din sa kanilang pamilya. Bukas din ang mga D O H hospital para tanggapin ng libre ang mga nangangailangang ma-admit o may follow-up consultation. Binigyang diin ng Department of Health ang kahalagahan ng suporta, hindi lang sa pisikal kundi sa mental health ng mga O F W mula sa Lebanon na ilang buwan ding namuhay sa takot dahil sa giyera ng Hezbollah at Israeli Defense Forces.